Mayong udto sa inyong tanan, mga bro, sis, madam, sir. Ito naman tayo mag-vlog sa ating mga nakita na mga mutya, bato. Ito ay mag shout out muna tayo sa ating mga supporter, subscriber. Shout out ni Ronilo Esteban, shout out bro. Ni John Hermosa, shout out. Ni Leo Dapat, shout out bro. Ni Ruel Balasaba, shout out. Chris Paul Tubong Banwa, shout out. At ni Tabret Hunter, shout out bro. At sa iba pang mga subscriber ko, hindi ko ma isa-isa kayo dahil marami man kayo. Ito ay pakilala ko sa inyo ay ito ang bato ng, ito ang laman ng kabibi na bato ani shell. Ito laman niya eh, wala nang takip. Mutya ng kabibi. Yan ay mainam ito sa pang proteksyon. Ito naman ay buto ng kuan, buto ng rambutan. Ito nagiging bato na. Yan. Ay panghalina, pangamigo. Ito naman ay pangil ng kidlat na orange. Ito. Ang pangil ng kidlat ay maraming hugis. Ito ay pangil ng kidlat. Yan. Maganda sa pangproteksyon. Lihis sa mga masama pangyayari. Sa disgrasya. Ito ay maganda. Ito ay talaba na naging bato. Yan. Maganda sa pang negosyo. Proteksyon. Talaba na naging bato. Ito naman ang bato ng, ito ay batong bakal. Ito, tinatawag na batong bakal. Matigas ito. Yan, may ano pa, may gabay. Yan o, gabay niya.
Batong bakal. Yan. Yan o. Tao. O, yan. Kita nyo? Ito ay buhok niya. Yan, nakaganyan. Ito ang mukha niya. Yan ang gabay niya. Oh. Yan ang gabay niya. Malakas na bato ito. Yan ang gabay niya. Oh. Oh. Yan. Batong bakal. Ito naman ay mutya ng linta. Yan ang linta, oh. Naka palibot niya. Pero para siyang ano, parang ahas. Yan oh. Yan ang ulo niya oh. Mata. Yan. Malakas. Yan. Maganda sa pangingisda. Ito naman ay mutya ng bangkoro na kahoy na crystallize. Buto ito. Buto niya. Yan. Ito naman, isa ay maraming linta oh. O, mayroon pang nakaukit na mga mutya. Binahayan ito ng mutya. Ito ay bibiakin ko to. Yan.
The Bluetooth device is connected successfully.
Yan, oh. Yan ang mga bato natin na nakalap natin ngayon. Ayun lang ang ibinabahagi ko sa inyo. Sana mag-subscribe kayo, paki-like, paki-share naman para updated kayo sa aking mga binablog. Sana hindi kayo magsawa sa akin na tumingin sa aking vlog. Salamat at maayong udto sa inyong tanan.